Ko lang?
Naka-ano na yan.
Ay, ba't ginanon ko? Ako marunong eh.
Sige, pindutin mo pa.
Hindi nakapindot.
Wow! May toys pa, Jem!
Kita mo bumabawas yung time, bumabawas yung time.
Wow!
Hindi.
Mama, may toys siya, oh!
Ah, oo, very good.
Wow! Toys!
Wow!
Aray, wow.
Ayan, bumabawas pa yung time eh.
Kaya nga gusto ko dapat 2 years old kasi para na-appreciate niya.
Okay na, okay naman.
Ito hindi pa masyado eh, no?
Okay na, okay naman yun eh. Huwag mo na
Yan na, yan na, yan na.
Mama!
pindutin, itapat mo lang sa kanya.
Ala, yan!
Mama! Mama, ito yung may isa tuhod niya para hindi siya masaktan.
Wow! Wow!
Opo, opo. Mama, eto, ganda, ganda. Aba, very good na. What's this? Ano to?
Ito kay nanay oh.
Dali!
Ayun kay nanay, dali.
Pansinin mo yung kay nanay, dali!
Wow, Ay, ayan, ayan, yung kay nanay, oh.
Nahirapan si nanay magbalot.
Pinaka ano yan, yan ang pinakamahal.
Oo,
Mama!
Ayan, mapingahan.
mahal sa lahat niyan.
Wow!
Wow!
Wow! Wow, ganda naman, Jem.
Ate, ah.
<laughs> Nakikiwa.
Oh, wow, meron pa si Ninang.
Wow!
Thank you, Ninang.
Buksan natin kay
Wow!
Oh,
Jem Jem. Buksan natin.
Wow, puputi si Jem Jem doon.
wow!
Wow!
Ayan, yan, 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 yan. Butterfly.
Wow!
<laughs> Yeah!
Oh, Jem ah.
Wow!
Wow! Ito ano to?
Ako talaga naman. <laughs> Tinatapon.
Yay! May bag si Jem Jem.
Ay, may pusok batasan!
Oh, may bag pa si Jem Jem.
Ba't basa na to?
Kinain niya.
Kinagat niya.
May bag na si
Tapon.
Tapon
Jem
Basa
na.
Jem. Jem, may
Okay.
Oh!
bag ka.
Oh! Meron ka pang pagkain!
Yeah!
Nanay, may pagkain pa.
<laughs>
Ano to pagkain?
Ano
Bagyo.
Ay, sir.
yan?
Meron ng pagkain.
Hinahalo sa... Ah, bagyo pala. Kala ko yung parang...
Hindi kay Lola niya.
Ay, strawberry.
Lola German niya ito. Oh, ang damit. Asan na yun?
Malaman yata to eh.
Partner nito.
May laman yata.
May laman yata.
<laughs>
Wow, ito, baby, oh. Oh.
Wow!
Yung video na Tita Aileen.
May,
<laughs> Saan na pupunta?
Nick.
Doon ka kay nanay, kay Ate Ellen mo pa ano?
Ayan, sige, kumain ka na lang daw.
Ate Ellen mo pa tapat.
Dito na lang, oh.
Itapat mo lang kay Jem Jem para.
Yeah. Wow!
Ito ka dyan mo, mabak na open mo na to. Open mo na to.
Oh, open na, open na, Jam.
Yan.
Dali! Ayaw. <laughs>
Asan yung sa ninang nana?
Wow!
Ninang nana.
Lalapit mo. Bitaw mo
Yay!
Yung kay ninang nana niya.
na ate. From Tito Toto in check.
Oo, sige, tingnan natin kung ano.
Okay, ito natin.
Wow! May short na si Jem Jem Blue!
Ayan yung sa akin. May partner pa yan eh.
Yay!
Wow!
Wow!
Wow, puro damit! <laughs>
Wala.
Parang bukas
Wow, para kay Kuya Kyle yata yan eh.
Oo nga, parang kay Kuya Carl yata ito.
Hindi, maliit eh.
Parang ilang taon?
Oh!
12 months eh.
Ito,
Yung sa ninang nana niya. Dali, babe, paano mo?
Ninang.
Asan yung kay ninang nana?
ito ano to? Kumot?
Asan yun? Wala na.
Asan na yung kay Ninang? Ito, ito.
Hindi, nakabalot pa.
Ito.
Ayan. Ay, nabuksan
Wow!
Wala, nabuksan na ni
Hindi sa akin
na pala eh.
Kyle eh.
yan.
Ito na yun. Ito na yung kay Ninang niya.
Ayan, ayan.
Oh, yan.
Wow, ang ganda na.
Ayaw niya niyan.
Yay!
Gusto niya talaga yung pagkain niya talaga yung pinakanatipuhan niya sa lahat.
Ay, nako, dapat talaga pala pagkain. So, dapat sinabi sa mga...
<laughs> Sabi sa inyo
Magre-regalo na pagkain na lang.
Something edible po.
Wow!
Oo.
Wow. Kanina,
Alam na alam niya yung pagkain.
Ito pa regalo na pigi-pigi.
pinaupo ko siya doon sa cake. Tapos, pinagpapahid ng mga cake niya dito sa mga tuwan-tuwa.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ay, naku, bata ka talaga.
Uy, kuya, balik mo na to doon.
Oh.
Ha?
Uy, sayang yung paper bag.
Wala niyo kung ano to.
Ano yan?
Pwede pang paglagyan yan.
Ay, sorry.
Ano yan?
<laughs>
Big
Lagyan
Mama,
Buddha.
natin.
pwede pa lagyan to ng gift.
Ano yan?
Oo, pwede pang paglagyan ng gift yan.
Wow! Scooby-Doo!
Mama, pwede pa to na lagyan ng gift.
Asan? Opo, opo.
Gift.
Yes!
Yan!
Ayun na.
Fantastic, fantastic.
Wow!
Fantastic.
Fantastic!
<laughs> Ah, wow.
Fantastic.
Fantastic ka talaga.
Ito pa, ma, ah.
Yan, nabuksan na ba yan?
Hindi pa.
Ang alin?
Yan, black na yan. Speedo.
Ayun nga yung mga laman niya.
Ah, ito.
Marami.
To, may kasama na siyang frog.
Ito, ito. Ayan. Ayan yung mga laman niya. Ayan.
Ito, kanino galing to?
Kaya yan.
Ito galing kay ano, kay...
Regalo niya yan sa sarili niya.
Yan, yan.
Kanino ba ito?
Ay, yung kay Kuya Kim na sombrero, gusto niya yun eh.
Ala, ang laki pa nito, no?
Ay, wala. Ganyan sana ang bibili ko kay Jem Jem. Sabi ko, wag muna.
Kumot.
Jampol, hindi niya makita.
Kumot pala to eh. Kumot yata to, Jem eh.
Oo, kumot ni Jem Jem yan. Pag taglamig, magtaglamig na ngayon, eh.
Oh, lamig. <laughs>
Yelo ba tayo?
Meron. Ah, wala na.
Meron. Ay, wala. Ay, kinuha na lahat eh.
Na, oo.
Pabili ka kayang yelo, tapos mix. Baka nauhaw pa sila yung soft drinks, diba? Lagay mo sa isang pitcher.
Mm, sige. Ah, mag-ano ka?
Mama, pwede pa to lagyan.
Ah, magdala kayo ng
Yung cake. Tirahin na natin yung cake. Paano tirahin na natin?
Ate, uwi na pala kami, te, kasi tumawag na yung ano na, eh.
mama mo. Ah, yung ano ng pinsan mo. Paano ba yan? Bukas magkita tayo doon.
Sante.
Ah, may pamasahe kayo?
Kyle, upo ka, Kyle.
Sabay sila sa Kala JM.
Meron kami pamasahe, te.
Pwede sila sumabay Kala JM.
Oo nga, pwede kayo mamaya sumabay sa kanila.
Medyo maluwag yata kami.
Doon naman sila
Maluwag kayo?
Kung maluwag na kayo, maluwag na sila dahil...
dadaan sa ano eh, sa Mormon eh, kasi ikot naman yun eh.
Ah, oh, yun.
Sumabay na
Para
Ah, sige.
kayo.
hindi na kayo mamasahe.
Sa Mormon kayo dumadaan, di ba?
Sa Shopwise.
Shopwise. O nga, Shopwise, ikot.
Ano ba yung mormon?
Ah, ikot, papunta sa...
Ay, doon sila. O sige, sabihin na lang natin doon dumaan.
Oh, maluwag sila. Oo.
Doon na lang natin padaan.
O, bili ka muna ng yelo. <laughs>
Ah, bili ka muna ng yelo.
<laughs> Nakakala mo makabanat naman sila.
Ang problema ngayon, yung
Kyle niya.
Hindi, ang...
isang buong ano ko ng barya, inubos ng ano, clown.
Ah?
Wala na akong,
Humingi nga siya ng 10 20, hindi naman yata 10 yung binigay niyang 20.
Hoy! May pera ako ah.
10 ba?
you know,
10 pa yung 20 binigay niya?
you know.
Ewan.
Di ba 10 20 binigyan ko 10 20.
Wala, saan binigay?
Di ba may kinuha, may binigay siya kay Kyle?
May 20.
Tatlo yata.
Oh, tapos kaila ano?
Hayaan mo na, huwag niyo nang problemahin yun.
Ah, sino ba yun?
Wala na.
Clown.
Ah, humingi pa sa'yo ng trend, ng...
Hindi, akin.
Hindi, yung...
10 tagbe-20.
Ah.
Akin.
Ah, kasi wala ako dun, hindi ko alam yun eh.
Ang cute din ah, yung kulay blue.
Ayan.
Tsaka pinas ito si Pacquiao.
Bibili na ako ng yellow.
Ito pa sa
Sige.
Kasama na.
paa.
Ay, wala. Asan pera mo?
Sabi mo nga kay ano.
Wala kang pera.
Oo nga.
Teka, saan ba yung aking, ano? May barya ka dyan?
Asan ba gal?
Hindi.
Wow! May haka pa siya ng jar.
Tingnan mo dyan sa pantalon ko. Hawakan mo dyan. Ay, alugin mo kung may tumutunog.
Ito?
Oh.
Eh, yung pinagkitaan mo na lang, Kyle.
Ito.
Yung panalo mo.
Ito.
Dito yung bahay ko.
Ayan, yan.
Ito, 8 pesos.
Wala naman. Ito po yung bahay ni Kyle.
Ay, ano?
Saan ang bahay mo, Kyle?
Parang ito yung binili
Turo mo.
Dito.
ni Tita ano dun sa ano.
Yon. Yun naman talaga.
Pupunta natin ng ESM.
Yan talaga ang bahay ni Kai Kai.
Ano ba yung may paging ka pa?
Hi, Kyle. Okay ba ang bahay mo?
Yes!
Aha. Yes.
And then
Yes.
Ano sabi ng ibon?
he said, but,
Ano sabi daw ng ibon?
Hindi niya yata siya masyadong ano kasi puro Tagalog yung tinatanong eh.
yeah, panalo ako doon sa cloud!
Ah. Panalo ako sa cloud.
Sabi ko baka hindi makasagot si Kyle. Puro Tagalog yung tinatanong na hayop eh.
What?
Inglesero pa naman to.
<laughs>
Wow!
Konyo boy.
Ang ganda naman ng lagyan ni nanay. Hindi ka